Nauwi sa engkwentro ang isang police operation sa Parañaque City laban sa isang notorious na suspect. Target ng naturang operasyon na ikinasa ng N C R P O at Bicol P N P si Gilbert Concepcion na nasawi sa engkwentro. Patay din ang isang kasama nito kung saan nasabat sa crime scene ang iba't ibang uri ng armas. Itinuturing na isa sa most wanted person si Concepcion na may iba't ibang kaso ng murder, kidnapping, rape at direct assault. Kilala rin itong leader ng isang criminal group na nag-ooperate sa Bicol Region at sangkot sa mga krimeng gun for hire at uh, robbery extortion. Itinuturo rin siyang suspect sa pamamaslang sa mga barangay official sa Libon, Albay, kaya't dineklara ang probinsya na COMELEC control uh, area noong uh, nakaraang barangay at S K election. Malaking bagay para sa P N P ang pagkaka-neutralize sa suspect habang patuloy ang follow-up operation sa iba pang miyembro ng grupo ni Concepcion.
The neutralization of uh, these two personnel will really uh, be of uh, uh, great help in uh, keeping uh, the peace and tranquility in the area. Kasi talagang itong grupo na to, uh, for so long a time, they were so involved in uh, uh, terrorizing the locality, uh, citizens in that uh, locality.
Even yung mga businesses sa Bicol ay naapektuhan na rin because of the extortion activities na ginagawa ng grupo. The thing is, yung pagkakahuli, pagkaka-neutralize sa grupo ni uh, Gilbert Concepcion ay talagang uh, malaking uh, uh, um, sasaya yung mga taga Bicol because of the apprehension nito.
It is an actual uh, intelligence operation, meaning um, uh, personnel are uh, conducting interview or contact meeting with uh, another uh, informant in the area where uh, the encounter happened.